Comelec itinanggi ang alegasyong data breach kaugnay ng overseas voters list. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Itinanggi ng Commission on Elections ang mga alegasyon na paglabag sa data privacy o security breach ang paglalathala ng Certified List of Overseas Voters sa mga official website. Ito ay matapos punahin ng Computer Professionals Union ang paglalabas ng Comelec sa CLOV kasabay ng pagsasabing maaari itong ikonsidera bilang paglabag sa data privacy at maaaring magdulot ng kapahamakan sa milyon-milyong Pilipino sa ibang bansa. Ayon sa Comelec, mali at malisyoso ang pahayag ng CPU at binigyang diin na ang pag-post ng CLOV sa website ay legal at kailangan upang makatalima sa Republic Act 10590 o ang Overseas Voting Act. Sinabi ng poll body na posibleng hindi lamang nabasa ng nasabing samahan ang key provisions ng naturang batas, partikular na ang Section 8 nito na nag-uutos sa mga Resident Election Registration Board na i-publish ang mga pangalan at application detail ng mga overseas Filipino voters sa mga bulletin board at official websites ng mga embahada o konsulado. At iyan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.